May question ka?
Taga saan kayo, ma'am? Meron.
Ano?
<laughs> About kay Koy.
Followers? Hi, Kuya! Famous ka!
Teka. <laughs>
Yeah! Wow! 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 Anong ginagawa mo sa life, Kuya?
Boxing. May pagsuntukan ng content. <laughs>
Ah, okay. Okay. Taga saan ka?
Taguig.
Ah, okay. May question ka?
Taga saan kayo, ma'am? Meron.
Ano?
<laughs> About kay Koy.
Ano yan?
Bakit kayo naghiwalay?
Men, kahit nga yung buwan at yung araw, hindi yun masagot eh. Ako pa kayang normal na tao lang.
<laughs>
Men. <laughs> Ako, may question ako.
Ano yon?
Bakit mo napili mag-boxing?
Wala, yung passion namin mula pagkabata. Bali, ang content namin na ngayon hanggang ano, laging boxing talaga.
Ah.
Content namin, dumayo sa iba't ibang lugar at makipag-boxing.
Wait! So, basta, okay.
Oo.
Ang galing. Like, parang may money involved kapag...
Kaya nagulat kami, sila Bugoy, sila Daryl, nagpa-practice na rin mag-boxing. Last time, sila Kika, nakasama namin sa Malibay. Tinry namin hamunin ng boxing kaso hindi lumaban.
Okay. Okay, kuya, galingan mo ha, para mas lumaki pa yung
Pa-shoutout ako, ma'am, ano, ng page ko, BossDamm. Yan. Tapos, ano ba yan, yung Dayo Serye.
kalye serye?
Dayo Serye.
Ah, serye.
Baga, ang ano namin, yung grupo namin, Dayo Serye, kasi dumadayo kami sa iba't ibang lugar para may pag-boxing.
Pero yung ano naman yun, yung naka-gloves and yung mga may head.
Yes, naka-gloves. May time na may headgear, may time na wala. Depende sa...
Okay. So parang face, ganun.
More on street fights kami, more on street fights. Walang ring, buga, kalsada-kalsada lang.
Ah. Pustahan yan?
May time na pustahan.
Yung iba wala?
Meron.
Nagpapabugbog lang.
Oh, yung iba wala. Parang ano lang, wala. Ang trip lang.
Content lang, no?
Oh, content lang talaga.
Okay. <laughs> Sorry.
Pa-shoutout ako, ma'am. <laughs> Pa-shoutout ako ng page ko tsaka yung Dayo Serye.
Ano? O, yan, guys, i-ano nyo siya, i-follow nyo siya, lalo na mga kalalakihan na gusto ng boxing. Si Kuya. Kung galit kayo sa mundo, yan. <laughs> Gusto nyo ng kasuntukan, si Kuya na ang pwede.
<laughs>
<laughs> Thank you, Kuya.
Ma'am, pa-shoutout Dayo Serye.
O, pati yung sa Dayo Serye, guys, huwag nyo kalimutan yan.
Okay. Thank you, ma'am.
Bye-bye, Kuya.
Thank you. God bless po.
Thank you.
Oo. Nakita ko mag-scroll ka na eh. Huwag ka muna mag-scroll. May tuturo nga ako sa'yo eh. Itong laro na to, oh. Mabilis lang pumaldo dito. Nasa comment yung link, between 888. Tingnan mo kung paano pumaldo dito. Napakabilis lang, okay?
Hal, kumain ka na. Kanina pa kita sinasabihan kumain.
Wait lang. Ano may ginagawa ko? Tingnan mo to. Nagpapapaldo pa nga ako dito. Tingnan mo. Oh, tingnan mo kasi yan. Naglalaro pa ako. Ayun mo pumaldo. Tamo, tatayo ako sa green. Ayan ah. Tingnan mo. <clears throat> Oh, di ba? Panalo. Kita mo naman ang bilis tayong pumaldo dito eh. Kanina ano lang yan, 1,000 ko naging 10,000 na. Ganun lang kabilis manalo dito, tingnan mo naman. Tayo tayo sa pula. 200. Ayan. Oh, double pass. Di ba? Ang bilis lang manalo dito, tingnan mo naman. Sheesh. Oh, di ba? Tapos tayo ulit tayo sa ano, sa white. 200 ulit. Oh, di ba? Ganun lang kabilis. Tingnan mo naman. Sabi ko sa'yo mamaya na eh, di ba? Oh, di ba? Paldo na tayo ngayon. So, may pangkain na tayo, may pambayad pa ng kuryente. Ikaw, kung gusto mo pumaldo, nasa comment section ko lang yung link. Mag-register ka na, ha? Okay, let's go.